Hi mga ateng! Welcome back again sa aking video. So ayan, magandang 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 umaga sa lahat. At magkape tayo mga ateng dahil magandang umaga ngayon. Kahit na medyo gloomy ay maganda pa rin para sa akin dahil habang may bukas, may pag-asa. So, ayun, tama ba? Habang may bukas, may pag-asa o habang buhay may pag-asa? <laughs> So ayun nga mga ateng, umaga na naman at kailangan na naman natin maghanap buhay, balik sa trabaho na naman as usual. Ang ginagawa lang dito ay bahay, trabaho, bahay, trabaho. Pero pag Sunday naman ay nakakasimba naman tayo at ayun, nakaka, nakikipag-bonding din sa mga ibang Pilipino dito. So ayan, papasok na ako ngayon sa salon. Medyo, ayan, <laughs> may konting ambon-ambon pero okay lang yan mga ateng. And siguro naman mga ateng, kabisado nyo na tong daanan na to dahil lagi akong dumadaan dito. <laughs> Everyday kahit noon na naglalakad pa ako, talagang dito talaga ako uh, dumadaan. Although marami namang shortcut pero ayaw ko kasi dahil nililigaw ako ni Google. So ayun, <laughs> sinusundan ko na lang kung ano yung talagang nakasanayan ko na at alam ko na. So ayan mga ate, nandito na ako sa shop at ayan, ginagawa ko na dito si client. Ang first client ko ngayong umaga. So ayan, nagso-soft gel nail extension ako dyan mga ateng at uh, mabenta nga pala dito ang French tip na nail art sa kuko. So ayan, ganun yung ginawa ko sa kanya. And ayan mga ateng, tiyaga-tiyaga lang tayo. Uh, more trabaho lang uh, para hindi tayo mainip sa buhay natin mag-isa. So ayan, medyo sinasanay ko na yung sarili ko para naman, uh, kasi nung first week ko dito talagang umiiyak pa ako ng bonggang-bongga, pero ngayon medyo nasasanay na tayo. At uh, nilalakasan ko na lang talaga yung loob ko mga ateng para yan sa mga anak ko. So ayun lang, see you again sa aking video.